Ang pagkakaayos ng kampo ng mga Israelita. Ikalawang Kabanata. Sinabi ng Panginoon kina Moises at Aaron, magkakampo ang bawat lahi ng Israel sa ilalim ng bandila ng kani-kanilang lahi. Ang toldang tipanan ay ilalagay sa gitna ng kampo. Ang mga lahi ni Huda, Isakar at Zebulun ay magkakampo sa silangan, sa ilalim ng bandila ng kani-kanilang lahi. Ito ang mga pangalan ng kanilang mga pinuno at ang bilang ng kanilang mga tauhan. Lahi ni Huda, na pinamumunuan ni Nasyon na anak ni Aminadab, ay may bilang na pitumpu't apat na libo at anim na raan. Lahi ni Isakar, na pinamumunuan ni Netanel na anak ni Zuar, ay may bilang na limampu't apat na libo at apat na raan. Lahi ni Zebulun, na pinamumunuan ni Eliab na anak ni Helon, ay may bilang na limampu't pitong libo at apat na raan. Ang bilang ng lahat ng grupong ito na pinangungunahan ng lahi ni Huda ay isang daan walumput anim na libo at apat na raan. Sila ang nasa unahan kapag naglalakbay ang mga Israelita. Ang mga lahi ni Reuben, Simeon at Gad ay magkakampo sa timog, sa ilalim ng bandila ng kani-kanilang lahi. Ito ang mga pangalan ng kanilang mga pinuno at ang bilang ng kanilang mga tauhan. Lahi ni Reuben, na pinamumunuan ni Elizur na anak ni Sedeur, ay may bilang na apatnapu't anim na libo at limang daan. Lahi ni Simeon, na pinamumunuan ni Selumiel na anak ni Zurishaddai, ay may bilang na limampu't siyam na libo at tatlong daan. Lahi ni Gad, na pinamumunuan ni Eliasaph na anak ni Deuel, ay may bilang na apatnapu't limang libo anim na raan at limangpu. Ang bilang ng lahat ng grupong ito na pinangungunahan ng lahi ni Reuben ay isang daan limampu't isang libo apat na raan at limampu. Sila ang ikalawang grupo sa linya kapag naglalakbay ang mga Israelita. Kasunod nila ang mga Levita na nagdadala ng toldang tipanan. Ang lahat ng lahi ay maglalakad ng magkakasunod, gaya ng kanilang posisyon kapag nagkakampo sila. Bawat lahi ay nasa ilalim ng kani-kanilang bandila. Ang mga lahi nina Ephraim, Manase at Benjamin ay magkakampo sa kanluran, sa ilalim ng bandila ng kani-kanilang lahi. Ito ang mga pangalan ng kanilang mga pinuno at bilang ng kanilang mga tauhan. Lahi ni Ephraim, na pinamumunuan ni Elishama na anak ni Amihud, ay may bilang na apatnapung libo at limang daan. Lahi ni Manase, na pinamumunuan ni Gamaliel na anak ni Pedazur, ay may bilang na tatlumput dalawang libo at dalawang daan. Lahi ni Benjamin, na pinamumunuan ni Abida na anak ni Gideoni, ay may bilang na tatlumput limang libo at apat na raan. Ang bilang ng lahat ng grupong ito, na pinangungunahan ng lahi ni Ephraim, ay isang daan walong libo at isang daan. Sila ang susunod sa lahi ni Levi kapag naglalakbay ang mga Israelita. Ang mga lahi ni Nadan, Asher at Naphtali ay magkakampo sa hilaga, sa ilalim ng bandila ng kani-kanilang lahi.
Ito ang mga pangalan ng kanilang mga pinuno at ang bilang ng kanilang mga tauhan. Lahi ni Dan, na pinamumunuan ni Ahiezer, na anak ni Amishadai, ay may bilang na animnapu't dalawang libo at pitong daan. Lahi ni Asher, na pinamumunuan ni Pagiel na anak ni Okran, ay may bilang na apatnapu't isang libo at limang daan. Lahi ni Naphtali, na pinamumunuan ni Ahira na anak ni Enan, ay may bilang na limampu't tatlong libo at apat na raan. Ang bilang ng lahat ng grupong ito, na pinangungunahan ng lahi ni Dan, ay isang daan limampu't pitong libo at anim na raan. Sila ang kahuli-hulihang grupo sa linya kapag naglalakbay ang mga Israelita. Ang kabuuang bilang ng mga Israelita na nailista ayon sa kanilang lahi ay anim na raan tatlong libo limang daan at limampu lahat. Pero hindi kasama rito ang mga Levita ayon sa iniutos ng Panginoon kay Moises. Kaya ginawa ng mga Israelita ang lahat ng iniutos ng Panginoon kay Moises. Ang bawat lahi ay nagkampo at naglakbay sa ilalim ng kani-kanilang bandila ayon sa kani-kanilang lahi at pamilya.